Out! Magandang gabi sa inyo, mga idol. Ay, nag-uusap-usap pa yung apat oh. Di mo alam kung saan to pupunta. Pupunta yata to sa alam na. Talap-talap. Dito tayo sa MOA, mga ka-idol. Kunti lang ang tao paggabi. Yan. Dito, maliwalas ang daan, mga idol. Go na go. Go na, mga kabady. Papunta na tayo sa doon, oh. Doon sa Soler, papunta tayo. Ang sarap-sarap paggabi magbiyahe, oh. Walang tao. Nag-uubo lang si Boy Haslo. Bira, Boy Haslo, bira. Yes! Woo! Dito na kami sa Soler, mga idol. Ayan oh. Video-video lang muna tayo si Boy Haslo. Takbong pogi lang kasi baka malaki ang dala natin, mga idol eh. Okay. Pasok na tayo. Hanggang dito lang ang video natin, mga idol. Papasok tayo kay Sarento. Sarento Junior.